Ano?
Buddy, tulungan mo ko, buddy.
Hmm. Kayang-kaya mo yan.
Ay, wala.
Binidyo mo eh.
Kaya mo yan, Brad. Kaya mo yan.
Oh, nakabidyo.
Hindi.
Kaya mo, bis ka may video yan.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Ang democratic.
About democracy. Yan o.
Ay, saan namin ko na.
That. Yeah.
Democratic.
Yeah.
Alam mo, demokrasya, Brad.
Daan.
Para pag i-ano ko sa'yo, kaya mo yan. Magaling ka dyan.
Siyempre, ano to eh.
Kung sa mga ano,
Oo.
Makabayan to eh, makabayan.
Makabayan yan.
Only the legends knows democracy.
Bong?
Kita mo? Kaya may English tayo.
yeah, ah, ano.
ah?
Oh.
Wala tayo, nosebleed tayo.
Only the legend know the democratic.
Kaya, oh.
Not understand tayo speaking with English.
Oh.
Kaya mo to, Brad. Kaya mo yan.
Yeah.
Repeat your where. Repeat your where.
Repeat from the top, Brad. Repeat, repeat from the top.
Bahala kayo, ikaw na mag-ano, ikaw na
Repeat your where.
Ah.
ano.
Diyan umusbong sa Diyan yung umusbong yung democratic sa repeat your where.
Only the legends.
1989, since the Democratic
Repeat. Doon.
Oh, democratic of oh,
first of all.
First of all,
principle.
Eh, yun lang.
first of all. Pero naniniwala ka sa sa naniniwala ka na repeat your where. Diyan umusbong ang democratic.
Oo, oh, alam niya yan.
Nakita mo rin sa sa ma, sa ano sa sa libro.
Ito magaling yan. Oh, sa libro na yan, nabasa mo lahat yan.
May tagda yan.
Alam nito yan.
Repeat your where. Diyan umusbong ang democratic.
Wag.
Oh, repeat your where.
Ako.
Kasi kasi sabi, di ba? Ah, ah, kay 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 ano, kay sasabihin natin kay ano,
Maiksi lang yan.
Kanino?
kay Sir Ralph. Pag di ka marunong ano ngayon?
Etc.
<laughs> Paano sa yung wika? Pag di marunong mga sa yung wika, mas mabaho ka sa malansang isda, di ba?
Hindi, ang hindi maru ang hindi marunong magwika.
Luminong, lumingon. Ay, ba?
<laughs> ano?
Pag di ka marunong sa yung wika, ano eh, sumunod sa wika, lumikon sa wika.
Kanino ba yung salita? Kay Dr. Jose Rizal o kay Alfonso Luna?
Ewan ko sa kanya. Hindi, hindi kay Doc. Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika, hindi marunong gumamit ng mantika.
Yung wika, mas malan... Hindi, hindi gano'n, hindi yun.
Ay, hindi.
Hindi ba yan?
Kay ano yan eh. Kay ano sa kanya yan eh.
Pag hindi ka ma...
Kay, kay Democratic ko yan yung mga sinasabi niya.
Democratic ko o
Ah, hindi.
ano din.
Ito yan. Ang hindi marunong lumingon
Marunong sa magmahal sa sariling
Sa wika,
wika ah, sa isda,
wika, mas malansa ka pa sa sariling isda, di ba?
sa, sa isda, yan
oh, mas
Oh.
ang ano.
Yan yung ano, yung ano sa ano ba?
mabaho pa sa nabubulok na isda.
Dr. Jose Rizal.
Oh, Dr. Rizal.
Oh, sir, sir.
May pirmaran, tuldok.
<laughs> Bulok.
Pero ang demo, umusbong ang demokratiko, 19.
89. Alam nito yan.
89. Oh, hanggang ngayon pa rin, may umusbong.
Alam niyan. Oh, hanggang mga tayo usbong.
Demokratiko.
Ah, kahit saan ka mapunta. All of Asia.
Ano
All of Asia. China, Thailand. Basta Japan, Taiwan.
Dahil, tu, tu, tulog na tayo, Brad.
All over over Asia. You know, that is
Ano to? Ano? Kuka, ano? Ano, ano, ano,
Pag umusbong ang demokrasya, sigurado yan.
Brad, Brad,
Atras lahat ang kontra.
Brad, repeat
Oh, atras
Ah, di ba?
from the start nga.
Kahit, kahit, kahit sino, Amerikano. Pag sinabi na na, pag, eh, di ba, pag, mo, di ba, sinabi na, ah, Amerikano, ito na, panood ko to sa pelikula.
Umusbong ang demokratika. Kalaban, Amerikano. Pelikula
Sabi na, bakit ka pumunta doon sa Pilipinas?
Accept din.
Demokrasya sila.
Umusbong ang demokratika.
Ah.
Oh, demokrasya dun eh.
Demokrasya sila.
Kaya hindi na gano yung ano.
Ba't pumunta doon? Demokrasya. Dito! Sa atin.
Ah.
Always ka, welcome nga, ano dyan.
Ay, panis yan dito. Brad, bigyan mo ng comment.
What did you say?
Oh.
Ah, what did you say?
Can you explain with me? Ah.
USA yan eh, USA.
U- USA, USA,
Ah.
You okay? You okay?
USA.
You okay?
Basta umusbong. Basta tandaan mo ah, umusbong ang
You okay, Kang?
Nung mo.
umusbong yung demokratika.
Oh.
Wasag ang mga Pilipino, ultimo Pilipino.
Oh, yo.
Ala, tayo mo kadlaw eh.
Mapang, pangmayaman, mamang pa mahirap.
Ako ay sa
Wala tayong magagawa. Number one corruption in the
Eh.
Ay, no, gago
Wow.
Number one corruption.
di pa ganun libre na.
Number one co- corruption.
Gago makita eh. Ah, lang oh, dati bukan.
Number one corruption sa all of country.
Ah. Oh.
Pilipinas.
Ah.
Sarado
Uy.
Dahil sa tinatawag na demokrasya na ilaga at
ko.
Uy.
kanluran, andyan pa rin sila.
Ah, Pwede, biro lang yun ah.
Agoy! Ah!
Oo, okay lang yun.
Ayan ako eh.
Mahina na yung makina, pina, pinalalamig.
Ah, ay.
Kaya. Kaya.
At ito, tinatawag na all about love.
O- okay lang kaya?
Ikaw. Chat.
Shot ka na.
Pag tinatawag all about love,
Ang tagay mo dyan. Ang tagay mo dyan.
Wow.
one-sided love yun.
One-sided love.
Tinatawag. Oh, di ba Sam?
Ah.
Brad, kantahin mo nga, Brad. One-sided love.
One-sided love, demokrasya sa Pilipinas.
Boy, ikaw lumaban dyan.
Dito tayo sa ano, dito tayo sa mga pangulo.
Demokrasya.
Hindi ako marunong sa mga
Oh, Pangulo. Unang Pangulo.
Kung sa high school, paraling panlipunan.
Oh.
Sa elementary, eh
Araling Panlipunan.
Oh, yan.
kasi.
Eh kasi,
Eh kasi, eh kasi katabasan.
Gabana.
Oh. Eh kasi.
Eh kasi.
Sige.
ikaw, ano ang demokrasya sa'yo eh? Alam ko eh.
Ito, ang galing nito dyan. Brad, demokrasya.
Hindi, demokrasya ka. Kita ko, demokrasya ka.
Magkano ba? Ilan, ilan ba yung pira niya? Pira pa itong bilang eh?
Ba?